Good news para sa mga nagbabalak bumili ng Suzuki Smash dahil ilalabas na ngayong November twenty-five, twenty twenty-three ang bagong variant ng Suzuki Smash na siguradong mas magugustuhan ninyo. Isang Suzuki Smash sa pinakapopular na underbone dito sa Pilipinas. Madami ang tumatangkilik sa motor na to dahil sa pagiging matibay, matipid sa gasolina, magandang performance at presyong abot kaya. At siguradong mas dadami ang tatangkilik dito dahil ilalabas na nga ang twenty twenty-four version ng Suzuki Smash at ito ay F I version na or fuel injected. At dahil fuel injected na ito, siguradong mas matipid na ito sa gasolina. Ayon pa nga sa mga sumubok nito sa Vietnam, kumukonsumo lang ito ng sixty-six point seven kilometer per liter. Kaya perfect na perfect talaga ito, lalong-lalo na kung gagamitin mo ang motor mo sa paghahanap buhay. Bukod pa doon, mas maganda na ang kanyang design, mas modern, kaya siguradong mas tatangkilikin ito pati ng mga millennial. Mas malaki na din ang speedometer nito kaya mas madali nang mabasa ang kanyang mga indicator. Pero analog display pa rin ito. Then meron na rin itong shutter lock kaya mas may peace of mind ka kung ipapark mo ang motor mo sa labas dahil hindi ito basta-basta masusundot or masususian. Pagdating naman sa makina nito, ito ay may tinatawag na Leap Technology Engine na exclusive lang sa Suzuki. Mas matipid at mas matibay na ito ayon sa Suzuki. Then ayan, no, pagdating sa forma nito, mas modern na talaga kaya siguradong marami ang magkakagusto nito. Sa headlight nito ay naka-bulb type pa rin ito, pero mas malaki na yung kanyang headlight kaya mas malawak na ang sakop ng ilaw nito. Then yung kanyang fairings, mas gumanda ang forma. May mga edges na ito kaya mas sporty na itong tingnan. At maganda yung kanyang color combination, no? Siguradong marami ang color variant ang dadating dito. At mahahalata mo rin ang fuel injected na dahil ayan, no, meron siyang mga decals na may nakalagay na F I. Dito sa gilid may nakalagay na Smash F I. Tapos meron siyang emblem dito sa harapan. Sa tingin ko hindi naman ipipace out ang carb version. Kasi kung mapapansin natin ang Suzuki Raider, diba, patuloy pa rin silang nagbebenta ng carb type na Raider. Kaya possible din dito sa Suzuki Smash. Kasi magpahanggang sa ngayon marami pa rin talaga ang tumatangkilik sa Suzuki Smash na carb type. Pagdating sa sukat ng gulong nito, ganun pa rin, seventy by ninety by seventeen dito sa harapan at eighty by ninety by seventeen dito sa likuran. Then ay naka-tube type pa rin ito, hindi pa rin ito naka-tubeless. Sa braking system naman ay naka-disc brake sa harapan at naka-drum brake sa likuran. At possible na magkaroon pa rin ito ng dalawang variant na naka-drum brake pareho ng braking system. Drum brake sa harapan at drum brake sa likuran. At meron ding naka-mags at meron naka-rim. Siyempre, mas mahal yung naka-disc brake tapos naka-mags kumpara sa naka-rim lang tapos naka-drum brake ang kanyang preno. Kaya expect natin na marami tayong pagpipilian dito sa bagong Suzuki Smash na ito. Pagdating naman sa presyo, expect na rin natin na mas mahal ito kumpara sa carb type. Pero siguro mga nasa three thousand to four thousand lang naman ang price difference nila. Pero para sa akin, dito na ako sa fuel injected. Mas maganda ang forma at mas makakatipid ka sa gasolina.
May mga nagsasabi na mas okay pa rin ang carb type dahil mas less maintenance daw, pero para sa akin ang maintenance naman ay ginagawa na yan after a year pa. Samantalang yung tipid sa gasolina, araw-araw mo siyang mai-experience. Kaya for me, mas sulit pa rin talaga kapag ka matipid sa gasolina. Although matipid pa rin naman talaga sa gasolina ang carb type na Smash. So yun guys, abangan na lang natin sa November twenty-five, twenty twenty-three sa Facebook page ng Suzuki Philippines. Doon natin malalaman lahat ng konkretong detalye patungkol sa bagong Suzuki Smash na ito, ang kanyang presyo at ang mga bagong kulay, lahat ng mga variant na magiging available dito sa atin. Then kapag ka nagkaroon na nito sa mga kasa, syempre gagawan agad natin yan ng walkthrough review para mas masiyasat natin itong bagong Suzuki Smash na ito. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, just click subscribe. Then click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi. Yun lang guys, hanggang sa muli, ako sa RossGoTV. Ride safe always and God bless.